Ayan, punta tayo dito sa kulungan ng fattening. Titingnan natin yung aming mga fattening kung malalaki na. Tapos yung aming biniling tatlo. Yung Creek View na lahi. Ayan. Ayan. Malalaki na sila, malalaki. Ayan, ayan. Yan si Tata yung naglilinis. Yan yung paglilinis namin dito. Bale, kinukuha muna yung pupo nila, tapos linalagay sa lagayan. Tapos ito yung feeds namin. Ayan yung pinapakain namin from Pigrolac. Ayan, Pigrolac, baka naman. Isang buwan lang na konsumo. <laughs> Ayan, malalaki na sila. Tapos, ayan. Hmm. Tanghali na ngayon kaya ayan, papakai-, papakainin na ni Tata yung, yung mga alaga naming baboy. Jack Jack! Hi, Mare! <laughs> Ayun. Bali, lahat ng kulungan dito namin, mga mare, ay may laman. Tapos, ayan. Ito na yung isusunod namin na kakatayin sa susunod na linggo. Ayan, malalaki na yan. Ayan. Umabot pa lang to ng mga magti three months. Ano, tata? Magti three months pala eh. Yan, yan yung kinakatay namin. Tapos binebenta namin doon sa merkado. Mga bata pa. Kasi hindi kami nagkakatay ng ano, ng inahin or barako. Kasi yung iba, yun yung kinakatay. Pero kami hindi. Kasi nga, inaano namin yung quality ng karne. Siyempre, kasi yung aming mga customer ay mga nagluluto ng ulam. Ayan. Ayan. Malalaki na sila. Ayan. Bali yung ano namin mga mare, yung kulungan namin is may apat na kwarto. Ayan, maluluwang yan sila. Para nakaka, ano yung, ano, nakakatakbo yung mga alaga namin. Yung gastos namin dito sa aming, ano, sa aming kulungan ng baboy, umabot to ng mga two hundred fifty thousand. Yes. Kaya malaki talaga yung ano, yung magagastos pag ganitong kulungan yung gusto nyo. Kasi pinasadya namin na ganito, mga mare, kasi pagdating ng panahon, ay pwede itong gawan ng bahay. Ayan. Si Jack Jack tsaka si Noah, hahatiin lang nila to, tapos patataasin. Okay na, may bahay na sila. Kahit papaano, di ba? Pag matatanda na kami, ayan. Kahit papaano may nasimulan na kami na ano nila. Pag aanuhan ng bahay nila. Ah, di ba? Mahal kasi yung mga materyales nung pinagawa namin to. Tapos labor pa, ayan. Umabot to ng mga, pirin ka, si Manag Tata, mga mag-usa ka bulan, ano? Mga two weeks to three weeks. Ano an pagpahimuhin nga tangkal? Usa ka bulan. Hmm, yun. Kasi dalawang panday hanggang tatlo yung nag-labor lang dito. So, ayan. Malaki to. Ayan.
Mama, mama.
Yan.
Tidak, tidak.
Kaya kung magnenegosyo kayo ng ganito, mga mare, siguraduhin nyo na may pera kayo or may sapat talaga kayo na pera para kahit papaano ay maganda yung paglalagyan ng ano nyo, ng mga alaga nyong baboy.
Tuya tinik tidak himo. Mama, tuya tinik tidak himo. Tuya, tuya timo.
Pero sa mga maliliit, pwede naman yung ano, yung kahoy lang kasi doon naman nagsisimula. Kasi before to mga mare, yung kulungan namin is nandun sa baba. Ayun, yun yung kulungan ng mga inahin, fattening at ay, kulungan ng mga inahin at mga biik before ipunta dito sa aming kulungan ng fattening. Tapos, dito pinapalaki na lang namin hanggang sa maging ganito na. Ayan, hanggang sa pwede nang katayin. So, ayun. Tapos yung feeds namin dito is pure feeds siya mga mare. Ay, ito oh. Pure feeds. Hindi kami naghahalo ng kung ano-ano. Ayan, kaya malaki yung ano namin, yung gastos din sa pagkain kasi pure feeds yung aming pinapakain sa aming mga alaga. Ay, walang laman.
Ding, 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 eh. Ding, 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 ding.
Ayun, wala nang laman. Tapos mamaya, kukuha na naman ng pagkain nila para bukas na naman ulit. Ayan. Ayun lang mga mare.
Ding, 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 ding.
Bye-bye! God bless!
Ding, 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 ding.